Boruto Uzumaki, reincarnation ni Shibai Otsutsuki?
Pwede na!
Well, sige, tignan natin kung posible nga ba o maaari nga ba ang bagay na iyon. Dahil syempre guys, as usual, naglalapag nga tayo dito ng mga ebidensya o mga bagay na magpapatunay na maaaring totoo nga ang isang bagay. At ngayon sa case dito na si Boruto ang magiging reincarnation ni Shibai Otsutsuki, eh umpisahan natin dito sa mga pagkakatulad at pagkakaiba-iba ng mga bagay. At una na nga natin papasukin dito ang horn o ang sungay ni Boruto. Ang sungay ni Boruto kapag siya ay nagiging Borushiki. So itong horn o sungay ni Boruto mga parekoy, ito yung isa sa mga magsasabi na kung bakit si Boruto ang maaaring maging reincarnation ni Shibai Otsutsuki. Dahil alam ko guys, alam ko na hindi lang naman ako nakapansin nito. Dahil kung pagmamasdan nga, sa tuwing nagiging Borushiki mode si Boruto, eh kung mapapansin nga natin yung sungay nito, may similarity yung sungay ni Boruto dito sa sungay ni Shibai Otsutsuki. Unlike naman dun sa mismong sungay ni Momoshiki Otsutsuki, eh guys, kung titignan nyo at papansinin, eh ibang-iba nga dun sa sungay ni Boruto kapag siya ay nag-Borushiki mode. So diba mga pare ko, eh, napansin nyo rin magkaiba. Yung horn ni Momoshiki kumpara dun sa horn ni Shibai ay magkaiba nga. So plus points nga yan mga pare ko para masabi natin na si Boruto ay maaaring maging reincarnation nitong ni Shibai Otsutsuki. At syempre guys, dagdag ko na rin itong Uzuhiko Rasengan form ni Boruto ay may similarity nga rin dito sa isang larawan din ni Shibai Otsutsuki na kung saan ay parang napapalibutan ito ng mga chakra na nalikom niya sa isang planeta. Likewise dito sa Uzuhiko Rasengan ni Boruto na kung papaano niya ipunin o likumin yung chakra ng planeta. Kaya plus points din yan para masabi natin na maaari nga si Boruto ang reincarnation ni Shibai. Then now mga pare koy, tapos na tayo sa pagkakahalintulad at mga pagkakaiba-iba ng mga bagay. Ngayon dako naman tayo dito sa pangalawang ideya na kung bakit nga si Boruto ang maaaring reincarnation ni Shibai. At ito nga ang magkapatid na Indra at Ashura Otsutsuki. So alam naman natin guys na ang reincarnation nila Indra at Ashura ay sila Madara Hashirama at Sasuke at Naruto. Lods, alam na namin yan. Ang sabihin mo sa amin eh anong kinalaman nila Indra at Ashura dito? Well, simple lang naman guys no. Ganito lang naman yon. Yung pagre-reincarnate nila Ashura at Indra kila Madara Hashirama, Naruto at Sasuke ay ang magiging tulay nga para mas lalo natin maintindihan yung mga susunod o kasunod na karakter dito. Dahil nga dito napapasok yung namatay na anak ni Amado na si Akebi. So diba itong si Akebi namatay siya sa unknown illness, or sabihin na lang natin na unknown case, dahil nga sa kabuuan eh, hindi talaga alam kung saan nga ba talaga nanggaling yung sakit nitong ni Akebi. Kaya incurable din yung sakit niya na miski yung doktor niya ay sumuko na nga dito. Ngayon, nung mamatay na itong anak ni Amado na si Akebi, ay doon na nga isinilang itong si Boruto Uzumaki. Guys, take note, tumugma yung sinabi ni Amado sa sinabi ni Boruto. twelve years ago daw nung mamatay yung anak ni Amado. Then twelve years ago naman nung isinilang si Boruto. So ngayon, ganito mga pare koy. Siguro nagkakaroon na kayo ng ideya sa ibig nating sabihin dito. Na ito nga si Akebi na anak ni Amadong namatay, eh marahil isa siya sa mga nagdaang reincarnation ni Shibai Otsutsuki. Kasi di ba sa mga reincarnation, Hanggat hindi pa patay yung katawan na pinaglipatan nila ay hindi sila aalis dito hanggang sa mamatay yung katawang yon at makahanap sila ng panibago. Likewise kali Madara at Hashirama na napunta nga dito kali Sasuke at Naruto, na huling katawang tao nga nila Indra at Ashura, na ganun nga din dito kali Akebi at Boruto. So marahil ang nangyari, isa sa mga naging reincarnation ni Shibai ay itong si Akebi, pero dahil nga wala itong special blood or dahil nga pangkaraniwang tao lang itong si Akebi, eh kaya ganun na hindi kinaya ng katawan niya at siya ay namatay. Na doon na nga rin pumapasok yung mga unknown cases ni Akebi, pati yung kanyang hindi malamang sakit, dahil nga marahil na hindi rin alam ni Amado na yung anak niya sa kanya magre-reincarnate si Shibai. At nabigo si Shibai dito dahil nga pangkaraniwang tao lang ito. Na dito na nga rin papasok yung pagkasilang kay Boruto. So nung mamatay na nga yung anak ni Amado, eh dyan na nga rin isinilang si Boruto guys. Na yun nga rin sinabi natin kanina, hanggat hindi pa namamatay yung katawang tao, eh hindi aalis yung kaluluwa doon. Na yun nga ay ang mukhang nangyari dito kay Akebi at Boruto. Pagkamatay ni Akebi twelve years ago, eh doon na nga rin mukhang nawala si Shibai sa katawan niya at kaalinsabay ng pagkamatay niya, eh dyan na nga rin isinilang si Boruto at mukhang dito nga lumipat si Shibai. Na dyan na nga rin bumabalik yung sinabi natin ng una na yung patungkol sa pagkakaiba at pagkakapareho ni Shibai kay Boruto at kay Momoshiki at Boruto. Na yung mga sungay nga nila ay may pagkakaiba at mga pagkakalintulad. Na kung ibabase nga natin kay Momoshiki ay laglag na agad. Na compare naman dito kay Shibai ay mas malaki ang tsansa na magkahalintulad sila ng horn ni Boruto sa Borushiki. Katulad nga lang din ng sungay ni Kawaki sa sungay ni Ishiki. Parehas na parehas yung sungay ni Kawaki kay Ishiki, di ba? So parang ganun lang guys, di ba? Napakalinaw. Then now mga pare koy, ang tanong naman, bakit kay Boruto pa na posibleng mag-reincarnate itong si Shibai Otsutsuki? Bakit kay Boruto pa? Marami namang iba dyan, pwede naman si Tenten. Pero bakit si Boruto pa mga pare koy? Ano bang meron sa kanya? Pero bago nga yan, eh gusto ko nga lang ipakilala sa inyo itong play to earn apps na nadiscover ko. At ito nga ang X-World. Yes, tama ang narinig nyo guys. Isa itong klase ng play to earn apps na sa makatuwid eh pwede kang kumita ng pera kahit naglalaro ka lang. Na simple lang naman na kailangan. All you need to do is mag-ipon ng tinatawag natin na build token na pwede mo nga mapalitan to U S D T at ma-withdraw ito gamit ang bank account or GCash account. Lods, teka muna, paano naman ako makapag-ipon ng build token? Well, simple lang naman to mga pare ko, yun, no? Isa sa mga paraan na maaari mong gawin para makapag-ipon ng build token is yung pagbibuild nitong mga N F T pets na matik na makukuha mo agad kapag nag-create ka na ng account dito. At ang good news dyan ay libre na yan guys. At itong mga pets na to ay nagge-generate o naglalabas ng mga build tokens kada segundo. At syempre tips para makapagpalabas ito ng maraming token, ay ang gawin nyo dito guys ay i-combine yung mga pets nyo na magkakaparehas. Pag nakita nyo yung pet nyo na may kapareha, i-combine nyo silang dalawa. At sa gayong paraan ay maglalabas pa ito ng mas maraming token. At syempre kung gusto mo naman na makakuha pa ng pangmalakasang mga reward, ay ang pwede mo naman gawin dito is mag-invest ka gamit itong X-Pride. Bali isa rin itong N F T na pwede mo rin makuha. And syempre there's more.
Maliban dyan sa mga X-Sprite na yan o mga pets, eh pwede nyo nga rin gawin na maglaro pa ng ibang games dito. Like Call of Duty, Clash of Clans, and Mobile Legends. And so on, dahil nga may iba pang o marami pang games dyan na pwede mong malaro. So kahit yung mga larong yan, eh pwede ka pa rin makakuha ng mga build tokens. Ngayon kung gusto nyo talaga na makakuha ng pangmalakasang mga build tokens, eh I suggest mga pare ko na dito kayo maglaro sa tinatawag natin na high build up. At syempre kung gusto nyo na makakuha ng pamalupitang mga bonus, eh napakadali lang yan mga pare ko. Once na makapag-create na kayo ng X-World account, eh you can use my gift code and referral code. Para sa gift code ay pumunta lang dito sa gift code at i-type dito ang Talakayan nine. Small letters at sa dulo ay may number nine. At para naman sa invitation code, i-type lang dito ang Anime Talakayan. All caps lock mga pare koy, capital letter. Kaya kung interesado kayo na kumita ng pera kahit naglalaro lang, eh you can download this app na dyan sa link sa description or nandyan din sa pin comment. Yun lang guys, and let's go back to the video. Bakit si Boruto pa ang maaaring maging reincarnation ni Shibai? So heto mga pare ko, no? Parang ano lang to, parang Kurama to Himawari. Di ba sinabi ni Kurama kay Himawari na sa lahat ng naging Jinchuriki niya, eh ito nga daw si Himawari ang pinaka nag-fit sa kanya. Kumbaga itong si Himawari nga daw ang pinakamagandang naging host ni Kurama. So ngayon naiintindihan nyo naman na siguro mga pare, no? Na yung halimbawa natin kanina kali Akebi at Boruto is parang ganun lang dito kali Kurama at Himawari. The more na mas malakas ang host, the more din na mataas ang tsansa na magamit ang ability o mapalabas ang kapangyarihan sa katawang gagamitin. So dahil nga mahina yung katawan ni Akebi, eh malamang mabibigo talaga si Shibai doon na makapag-reincarnate upang magamit ang kanyang buong kapangyarihan. Nasa kabilang banda naman matapos niyang pumanaw, eh dito naman isinilang si Boruto na masabi nga nating perfect host para kay Shibai Otsutsuki. Na base nga sa nakita natin guys, may mga ilang nakuha nga si Boruto dito kay Shibai Otsutsuki, tulad na nga lang ng kanyang sungay. So di ba ganun naman yun guys? Yung nilalang na magre-reincarnate sa'yo, eh magkakaroon ka rin doon ng mga ilang mga possibility. Kaya masabi natin na mas mataas pa ang tsansa na magkaroon ng mga ilang ability yung mga katawang taong paggagamitan nila. Kaya kung nakapagtaglay na sila Code, Ada, Daemon at Kashin Koji na mga ilang ability ni Shibai, eh pagdating naman dito kay Boruto, eh maaaring may ma-reveal na naman na panibagong ability itong si Shibai. So bali pang limang panibagong abilidad. Kasi ngayon apat, eh napunta na kila Code, Kashin Koji, Daemon at Ada. Nahati na sa kanila. Na marahil nga sa pamamagitan nitong horn o sungay ni Borushiki, eh baka dyan ma-reveal yung panibagong ability ni Shibai na gugulantang na naman sa atin. Dahil alam nyo naman guys kung papaano maglaro si Kishimoto, na malawak at malalim nga din itong mag-isip para masabi natin na napakahirap nga hulaan yung mga susunod na pangyayari. So hanggang dyan na nga muna tayo guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana'y nag-enjoy kayo. Keep safe lagi mga pare koy. Hanggang dito Anime Tagalog Talakayan nagpapaalam.